Kuya Pat nga pala, hindi ko muna kayo maipagluto ng takoyaki, pero isasama ko kayo sa ating gala. Kaya tara, samahan niyo ako. Total, hindi pa naman tayo gaanong busy, sinamantala ko muna. Binigay ko muna ang oras na to at panahon para sa aking pamilya. Kaya pag nagkaroon tayo ng mga kaunting oras, lubos-lubusin na natin. Ibigay natin sa ating pamilya para naman maging memorable yung mga oras na yon. Minsan, hindi natin maipagkakaila na kung tayo ay nasa trabaho o sa ating negosyo, maliit man yan o malaki, nakakalimutan na talaga nating ibigay yung oras natin para sa ating pamilya. Minsan nga din nakakalimutan nating pakainin yung ating sarili. Sa mga pagkakataong ito, nasa Davao City na tayo. Napaka-importante na Magsaysay Park para sa mga kagrupo namin ng partner ko dati nung nagre-review pa kami. Kaya napagkasunduan namin na balikan tong lugar na to. Wala namang gaanong nagbago sa Magsaysay Park, maganda at maaliwalas pa din. Pwera lang dito sa ginagawang tulay dahil natabunan nito yung mahangin at magandang baybayin ng dagat. Dito nga ay pinalakad-lakad na namin si Baby Max.
Si Tita Mia, tara oh. Go, go to Tita Mia.
At kasama din namin ang bunsong kapatid ko, si Mia. Siyempre pati si Mama at ang aking lola. Pagkatapos maglaro ng mga bata, ay niliban na namin ang Magsaysay Park para puntahan ang susunod natin na destinasyon. Dahil sa init ng panahon, napagkasunduan naming lahat na sa G-Mall na lang muna kumain at pumasyal. Dito ay bahagya akong naghahanap ng mapaparkingan. Mahirap dahil marami ring tao sa mga panahong ito. At nung okay na, agad na kaming pumasok para maghanap ng mapagkainan. At syempre nga dahil may mga bata, dito kami sa Jollibee kakain. Pagkatapos namin kumain, naglakad-lakad muna kami. Sa init ng panahon ngayon, napakaganda talagang gumala sa mall. Walang pinipili ang heatstroke, mapabata man o matanda. Kaya kung tayo ay papasyal, piliin natin yung mga pupuntahan natin na naaayon sa panahon. Pinuntahan namin lahat ng gusto naming puntahan dito sa loob ng mall. At syempre tuwang-tuwa rin yung mga bata dahil ang dami nilang nakikita. Pagkatapos ng pasyalan at katuwaan, uuwi na tayo. Bago magdilim, kailangan na nating umuwi dahil malayo-layo pa yung uuwian natin. Paano? Hanggang dito na lang muna tayo. Salamat sa pagsama.